Mao ning trabaho sa mangunguma, mga katatay. Preparasyon sa tubig para pasulod didto sa basakan para magsugod na punta sa atong land prep o magtartol ta ugma kung mapuno. Sudlan na magtubig ang atong basakan. Nadungog na ninyo nga nagtingog na tartol. Nadunggan man ninyo ang saba. Magtartol na punta. First passing pa lang ni sa pag land preparation. Tartol lang sa. Naman tay maintainer. Kanang ga operate sa tartol mao man na atong maintainer. Nya makita na to daghan kayong mga puti nga langgam mo. Dive dive na sila kay nangita po na sila ulod ba nga makaon nila. Kining klase nga langgam nga puti dako po nigtabang sa atong basakan. Mao nga di gyud na nato sila patyon. Ah, makita na nato tinagana gyud. Lupad-lupad. Naa ta karon dinhi sa basketball court, mga katatay, kay balita na ay similyang panghatag gikan sa gobyerno. Mao ni diri karon similya nga atong makita, duha ka barangay ang hatagan ini karong adlaw. Gitawag na diay atong pangalan, mga katatay. Makita nato no, daghang kayong similya naa sa atong luyo. Naa poy daghan mga tao diri.
Opliday. Opliday.
Alan. Okay, mga tagpirma ah. Mga pwede hatag Farmers King Classic Herbs Corporation. Ano sa man siya? Para
Soil amelioration.
Ay, duha sir, lihok ko sir, duha.
Ah, duha din. Naa na, mga katatay, nabiyayaan na ta og duha ka sakong similya. Nakita na to ang atong similya karon. Oh, dara seed variety NSIC RC216. Mao na ning gipanghambog sa gobyerno.
Computed na nila sa isa kay computed na nila, mga katatay, ang 1 hectare equivalent to 2 sacks. Ang atong tusa, ang 1 sack na to naa sa 20 kilos. Mao na nga 2 sacks nag 40 kilos. Nya magpasalamat tag dako, no, sa atong gobyerno nga gitagaan tag similya. Nakita naman ninyo sa nauna nga RC 216 ang similya gihatag sa tuwa para sa ato ang basakan nga isa ka hektarya. Tag isa man to ka kada isa ka sako tag 20 kilos, sa ato pa 40 kilos tanan. O kini Farmer's Friend. Daghang kayong salamat, no, sa atong gobyerno. Kini si Tatay sa Uma, Life in the Farm.